Samantala, maagang pumila rin ang mga botante sa Davao City, pero ang ilan sa kanila umalis muna dahil hindi makita ang kanilang pangalan at assigned precinct. Si Jason Amisola sa detalye live.
Ah, yes, Audrey, wala ganong problema ang pagbubukas ng voting precinct sa ilang uh, eskwelahan dito sa Davao City para sa kaugnay sa Barangay at Sangguniang Kabataan elections ngayong araw. Alas sais pa lang ng umaga, dahan-dahan ang dumating ang mga botante sa mga paaralan sa Daniel R. Aguinaldo National High School, Teodoro Palmahil Elementary School at Wireless Elementary School para bumoto. Naging matiwasay at wala ganong problema ang paghahanap ng mga pangalan ng mga botante dahil organized ang listahan, maliban na lang sa ilan na walang talagang ideya kung saan ang kanilang clustered precincts at walang dalang voters I D o voters certification. Ganun pa man, may mga voters assistance desk ang itinayo na pinangungunahan ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting o P P C R V. May ilan din mga botante ang umalis dahil hindi nila makita ang kanilang mga pangalan sa assigned precincts. Nakadagdag din sa uh, mapayapang uh, pagsisimula ng eleksyon ang presensya ng ating mga security cluster, partikular ang Davao City Police Office, Task Force Davao, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection eleven at iba pa. Ngayon nga ay uh, Audrey, nagpapatuloy ang uh, pagdagsa ng mga botante dito sa eskwelahan ng uh, uh, Davao City National High School para maibigay ang kanilang boto sa karapat-dapat na kanilang uh, mai mailagay na kandidato sa tingin nila magbibigay ng serbisyong kanilang hinahangad. Yan muna ang latest mula rito sa Davao City. Jason Amisola para sa Bayan.
Daghang salamat, Jason Amisola.